So guys, nagluto ako ng soup. Ayan, ito ay Chinese soup. So yun guys, pero ako lang yung hihigop nito ng sabaw. Ito yung soup na ginawa ko nung may sakit ako. Ayan, ngayon ko lang ma-edit. Ayan, ngayon ko lang masikaso. So yun guys, samahan nyo ko, tayo ay magluto ng soup. Welcome to my cooking skill. Ito guys, meron ako ditong pork. Ayan, pinakuluan ko to. Siyempre, ayan, pakuluan natin. At tanggalin muna natin ito guys, tas hugasan. After na unang kulo yan. Ayan, hugasan ko na yan guys. Para matanggal yung dumi-dumi ba. So after nyan, at nilagay ko na ulit sa kawali. So ito, meron ako ditong yung tangerine peel. At nilagay ko na yung carrots. Tapos ito, nilagyan ko ng luya. At isang pirasong corn, mais. At meron ako ditong mushroom, dry mushroom. At ito yung tawag dito, mani. At ito yung buto ng sitaw. So yan guys, nilagay ko yan dito. Tapos ito yung chestnut. Ayan, binabad ko lang yan sa tubig na mainit para ito ay mabalatan. So yan, isama na natin yan dyan. Hugasan lang natin mabuti. At ito ay lagyan natin ng tubig. Sama-sama lang ba? Ayan, hanggang sa marami yung tubig. At ito ay atin ng pakuluan. So yan guys, sa kawali ko yan pinakulo kasi may laman yung pakuluan ng sabaw nila amo. Kaya hindi ako nakapagluto doon. Dito ako nagluto. At ito na nga, kumukulo na at pinakuluan ko lang to ng 1 hour and a half. Ayan, at sa mahinang apoy. And then to, tanggalin natin yung bula-bula guys para hindi natin ito mahigop ng sabaw. Ito, ako lang yung hihigop nito guys. Ayan, ako lang kakain yan. Kasi yung soup, pampalakas yan eh. Yan, yung sabaw ba.
So ayun, kumukulo na yan guys. At hinahalo-halo ko nga po para makuha ko yung iba pang bula-bula. So yun guys, after nyan, eto guys, pinakukuluan ko pa rin ng ano kasi nga 1 hour and a half ko to pinakuluan. Ayan, may kumukulay na yung sabaw. So yun guys, malambot na. Pag malambot na yung ano, yung mais, pwede na yan guys, yung corn. Ayan, at kasi mas masarap kasi nga yun guys, yung sabaw. Hihigupin ko yan. Yung nagkasakit ako, nagtrangkaso ako, yan yung hinihigop ko. Yan, kasi yung sobrang sakit ng lalamunan ko. Gusto ko yung medyo mainit na sabaw. Ayan yun guys. Kaya ito yung ginawa kong soup. Parang ito yung pinakaulam ko guys. At hindi na nga ako nagkakanin kasi ang kinain ko lang dito lugaw.